Ayun mga kaborbot, and for today's video ay papaliparin nga natin mga kaborbot yung binigay sa atin ni Tatay Rudy na ano, na saranggola. Yan, papagayo. Binigay sa atin ni ano, Tatay Rudy. So, yan ay marami ng ano, tawag dito, panalo mga kaborbot itong saranggola na to. So binigay sa atin yan. So yan, kita niyo naman mga kaborbot. Ang daming entry yan, oh. Yan ang mga kaborbot. Yan kay Tatay Rudy. So ano niyo mga kaborbot, Ka Rudy Vlog yan sa YouTube tsaka si ano dun sa kanyang Facebook. So ayan, ano talaga, kite maker talaga si ano, si Tatay Rudy. So ito mga kaborbot, isa sobrang lakas ng hangin ngayon. Kita nyo naman. Yan, so ito ay subok na subok na talaga ito saranggola na ito mga kaborbot. Yan, maraming maraming salamat ulit kay Tatay Rudy. Yan sa pagbigay ng ano, ng saranggola na ito sa atin mga kaborbot. Yan. Yun. So ayan mga kaborbot, ang maghihila ay yung anak ko, si Jade. Yan, nandun siya. At ito kasama ko si Patrick at saka si Jeric. Yan mga kaborbot. So tetestingin na namin ito mga kaborbot. Ngayon, so kakagising lang natin. Yan, saranggola agad. Hey. So yan na mga kaborbot. Napakalakas. Grabe. Grabe mga kaborbot, napakalakas ng hangin. Grabe oh. Yuping-yupi pero grabe mga kaborbot, talagang hindi na mabali. Yun na yun oh. Yun na yun yung ano niya, grabe. Yupi-yupi talaga yung pakpak niya mga kaborbot. Sobrang tibay talaga nito mga kaborbot. Iba talaga mga gawa ni ano, ni Tatay Rudy, grabe. Tuping-tupi yung ano, grabe mga kaborbot, kita-kita nyo oh. <laughs> 2 taon na yan mga kaborbot, 2 taon na yan, pero grabe iba yung tibay. Talaga mga gawa ni ano, Tatay Rudy mga kaborbot, sobrang subok na subok na. Sobrang lakas ng hangin, tuping-tupi yung ano, yung pakpak. Pero grabe yung kawayan, grabe mga kaborbot, ibang-iba talaga yung gawa na ito. Sobra, sobrang ganda, ang ganda. Ah, si ano, Jeric eh. Papahanga si Jeric sa gawa ni Tatay Rudy eh. Grabe. Ay si Patrick. Mga eh.
Napapayos taas pero hindi niya
Oo, grabe. Sobrang ganda. Grabe mga kaborbot, ang ganda. So yung mga kaborbot, oh, ganda talaga ng lipad niya oh.
Alargaan ba?
Ayan oh, larga natin, larga natin. Yan, sobra, sobrang lupit. Lupit ito mga kaborbot. Ang ganit siguro na ito. Ang ganit, ang ganit, ang ganit. Sobrang ganit niya mga kaborbot.
Grabe, ang ganda ng lipad.
Oo.
Eh, ang ganda ng lipad oh.
Ay,
Sobrang ganda, sobrang ganda. So ayun mga kaborbot, iba talaga kapag nagpaangat na kami ng saranggola.
Ano dati yan?
Dumarating na mga kaborbot. Ayan oh, si Totoy.
Ayan na, paahon na, paahon na.
Nakabike. Ayan.
Grabe, ang galing.
Sobrang ganda mga kaborbot. Sobrang galing talaga ng pagkakagawa. Ayun oh.
Unbelievable.
Lumulipad.
Unbelievable talaga. Grabe mga kaborbot.
Good damn.
Shout out. Shout out kay Tatay Rudy. Sobrang ganda talaga ng ano, ng saranggola. Grabe, iba talaga, iba. Iba yung pagkakagawa na ito mga kaborbot.
Tawa, biglang angat lab.
Talagang sulit na sulit.
Apa, sumagat yan.
Yun.
Oh.
Ang galing. Oh, ganyan na yung ganit niya, hindi na gumaganit ng sobra. Ayun na, tumining na siya oh.
Wala na.
Galing.
Papakuin na naman yan.
Ang galing.
Grabe, ang ganda mga kaborbot. Napakaangas talaga. Tapos ito mga kaborbot oh.
May papalipad na tayo tuwing hapon.
Ayan oh.
Hindi lang lagi Vietnam. Araw-araw na.
So ayan lang mga kaborbot. Tapos na namin paliparin. Ito tinayo namin dito sa puno. Ayan. Grabe, sobrang taas mga kaborbot. Yan, medyo makapal-kapal nga lang yung aming Kevlar na ginamit. Yan. Hindi ko makita, sobrang taas. Sakit sa mata. Naluluha ako. <laughs> Hindi ko Yan mama.
Mata, kulay pula nga yung mata ko.
Ayan, oh. Sobrang sakit sa mata mga kaborbot. So yun lang mga kaborbot. Maraming maraming salamat sa pag-like, share, tsaka follow sa aming channel. So sunod ulit mga kaborbot.